Good morning na naman. Ang oras mag-aalas 11 ng umaga. Okay. So, eto yung aking mga ginawa kahapon na yung puno ng mga sili. Mga puno ng sili na nilinis. Eto na yung mga green. Ayan, yung mga green na naipon ko kahapon. Tamo, namumula na yung iba na naman. Tignan nyo. So, yan yung mga tinanggal ko kahapon doon sa mga puno ng sili. At ang ginawa ko doon sa pinagputulan, yung pinakapuno, dinurog ko. Eto na siya ngayon. Pinagpuputol ko siya ng maliliit para madali siyang matunaw sa composting. So, yan ang ginawa ko. At pakikita ko naman sa inyo kung ano magagawa ko ngayon sa aking backyard. So, tinuloy ko na ang paglilinis. Ayan, natanggal ko na ang net. Nalinis ko na yung lupa ng mga leaves. Pero yung mga ugat niyan, diyan sa ating maliit na bed. Diyan din ako nag-aano eh, anong tawag doon sa nursery ng mga pagka-winter na mga February, March, April. Diyan ako nag-nursery ng mga seeds. Nilalagyan ko yan ng plastic. Tapos, ayan na nga ang ating project. Yang lugar na yan. Yan ang aking gagawin ngayon. At kung gusto niyong panoorin ang aking paglilinis nito at umpisa ng aking project, okay, panoorin niyo. At eto, malakas ang hangin. Nagwawagayway ang mga branches ng puno. Malakas ang hangin. 21 degrees dito ngayon sa Windsor. At maaraw. Tapos ayan yung aking nilinis na mga dahon dito. Kailangan ko rin kunin nga pala itong lupa. Harvesting ko na yung lupa nitong aking compost para magamit at ilalagay ko doon. So yan ang mga aking mga gagawin.
Lalagyan ko rin siya ng kitchen waste. At ito ang ating gagawin. Yung mga dahon, no, hinahangin na naman, bumabalik. <laughs> Bumabalik dun sa nilinis mo. Anyway, if you want to watch how I clean my, how to start my project, let's see if this is a good view. Kita ba ang aking mga gagawin? Isine-set up ko muna to dahil nilalagay ko sa baba para hindi ko siya hawakan. Tayo ng pangkat. Medyo matigas.
Kamatis.
Marami pa rin sili. Kita niyo yung sili? Kita niyo yung sili? Namumulaklak pa rin. Asan yung bulaklak? Ito oh. Ang dami pa rin bulaklak. Ang dami pa rin sili dito. Ay, bumaligtad. Ayan, dami pa rin sili. Siguro diligan ko ulit siya. Para baka tumubo pa. Katulad nito. Ayan. Ang dami pa rin sili. Ito hindi ko muna alisin. Ito muna aking mga tatrabahuhin. So, ayun ang itsura niya.
Okay, dito na lang. I-update ko na lang kayo sa susunod kung ano nangyari dito. At naka 12 minutes na tayo. <laughs> So, ayan ang inalis ko. Pero ilipat ko siya dito. Itong mga nilagay ko dito. Para hindi magulo tignan. Okay. Bye-bye na. Matindi na ang araw. See you next time. Panoorin nyo naman. <laughs> At mag-subscribe. Tignan nyo kung aking mga ginagawang paglilinis ngayong fall. Bye na!